Spotted sina Barbie at David, na parehong nagjo-jogging sa U P Diliman, pareho man silang nagjogging, sa kaparehong lugar, gaya ng makikita sa video clip, pero hindi sila magkasama.
Chikatezz Today.
Ganun pa man, kilig na kilig ang Barda fans, iniisip kasi nilang nasa U P Diliman din daw si David, noong time na nagjo-jogging si Barbie, kung totoo man ito agad siyang makikita sa dami ng tao. Pero, si Barbie lang daw talaga ang nagjogging at wala si David. Noong Sabado at Linggo, January eighteen and nineteen, nagjogging si Barbie, at noong Sabado, ang kaibigan niyang si Rain Matienzo ang kanyang kasama, at noong Linggo, iba naman ang kasama ng aktres. Ikinatuwa ng fans ni Barbie ang ginagawa niyang pagjo-jogging, dahil sa self-improvement na kanyang ginagawa. May oras na raw ang aktres para sa sarili nito, at wish ng kanilang mga tagahanga, na sana ay makita nilang sabay na magjogging ang Barda. Kapansin-pansin din na habang nagjo-jogging ang dalawa, pareho nilang hawak ang cellphone nila, na tila daw ay parehong nag-a-update sa isa't isa. Ngunit dahil nga may inaalagaan silang image, at ayaw nilang masira kung anuman ang meron sa kanila, kaya nag-iingat sina Barbie at David, lalo na at may mga tao sa paligid na gustong sumira sa kanila. Kaya sa ngayon, kahit hindi sila nakikitang magkasama, unti-unti naman silang nagpaparamdam na may something talaga ang Barda. Kaya naman, malabong may something daw si Sanya at David, gaya ng iniisip ng ilang fanay, dahil kung mapapansin, bago pa man ng shoot ng movie sina Sanya at David, madalas na daw nagpaparamdam ang Ginoo sa kanyang binibini, kitang-kita naman yun sa mga post niya sa kanyang social media account. Ang ibang fanay naman ayaw i-pressure na magkaroon agad ng relasyon ang dalawa, mas makakabuti daw na maging totoo sila sa mga sarili nila, at sa nararamdaman nila, at hindi dahil sa udyok lang ng kanilang mga tagahanga. Samantala, sa Instagram, ibinahagi ni Direk Mark Reyes ang isang larawan with Barbie, kasama ang isang nakakaintriga na caption na, "Time has brought us back together again since hashtag the Half Sisters G M A, looking forward to the moments when we get to work again, see you soon Barbie doll."
Ang mga salitang time at moments na binanggit ni Direk Mark Reyes, ang clues na ang remake nga ng Moments of Love ang kanyang tinutukoy. Matatanda ang sina Iza Calzado at Dingdong Dantes, ang mga bida sa original movie kasama si Karylle, at may special role si Miss Gloria Romero, subalit nilinaw ni Direk Mark Reyes na hindi pala ito sequel o remake ng nasabing movie, kundi isang orihinal na senaryo. Si Barbie pa lang ang siguradong cast sa Moments of Love, On Borrowed Time, at sobrang ikakatuwa ito ng Barda fans, kung si David daw ang makakapareha ng aktres, lalo na nga at akmang-akma daw para sa Barda ang ganitong genre, mga makasaysayang drama. Sinasabi pa nga ng ilang fanay, na siguro daw ay continuation ito ng love story ng Felay, ang movie na Moments of Love, dahil nabitin daw sa ere ang fans, hindi na daw nalaman kung ano ang nangyari sa love story ng Felay.